Palalakasin pa ng Armed Forces of the Philippines ang puwersa nito sa lupa, dagat at himpapawid. Mula sa pagtutok sa internal security, mas pagtuunan na ngayon ng pansin ng AFP ang pagdepensa laban sa mga magbabanta sa teritoryo at soberanya ng bansa. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Sa unang tingin, parang napuno ng mga nagliliparang ibon ang himpapawid ng Camp O'Donnell sa Capas, Tarlac. Pero mga sundalo pala yan na nakaparachute. Hindi nagtagal, magkakasunod na silang naglanding.
And emergency procedures.
Free fall kung tawagin niya ng militar. Operasyong gumagamit ng aircraft na siyang magbababa naman ng mga sundalo sa ere.
Ito yung mga skill level na minimaintain natin because of there are threats na doon natin sila magagamit.
Ang pakitang gilas na yan ay bahagi ng selebrasyon ng ika-127 anibersaryo ng Philippine Army ngayong araw. Hindi nga lang nakadalo si Pangulong Bongbong Marcos dahil para raw siyang tinatangkaso. Kaya si Defense Secretary Gibo Teodoro na lang ang nagbasa ng talumpati ng Pangulo.
We need to transform our army into a multi-mission ready, cross-domain, and capable force that can effectively thwart emerging threats to our country's stability and sovereignty.
Ayon kay Teodoro, isinasaayos na ang pagpapatupad ng Comprehensive Archipelagic Defense Concept para sa buong Armed Forces. Ibig sabihin, mula sa internal security, mas pagtutuunan na ng AFP ang pagdepensa laban sa mga bantang magmumula sa labas ng bansa.
Lahat may iba. Kasi ang strategy natin magmula noon ay even pre-World War II. Ngayon lahat mababago. Kaya ito ay very high-paced pero long period na gagawin dahil magmula sa basic na doktrina ng sundalo at ng organisasyon hanggang sa kagamitan magbabago.
Yung kakayahan dapat natin hindi lang sa lupa, kaya dapat umabot sa tubig na sa teritoryo natin in conjunction sa ibang serbisyo, yung Navy, yung Coast Guard, at saka yung Air Force natin. Kasi we also have to project our capability to defend our maritime features.
Bukod sa pagpapalakas ng puwersa ng militar sa lupa, dagat at himpapawid, ipinag-utos na rin ng Pangulo ang pagpapatibay sa cyber defense ng bansa. Kaya ang AFP nasa proseso na ng pagbuo ng Cyber Command.
We are going to hire Filipinos who are really skilled in cyber, pero hindi naman kinakailangan na talagang magaling na magaling na sila because we will train them. We can fight in the cyber domain even with just a laptop, no? Or even pati nga cellphone, kayang-kaya natin lumaban.
Nagpakitang gilas din ng mga sundalo ng Army sa paggamit ng arnis na siyang pambansang martial arts ng Pilipinas. Napahanga si AFP Chief of Staff General Brawner kaya ipinag-utos niyang isama ng arnis sa training ng mga taga-Navy at Air Force. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.